Ala, pakasarap ko na rin bagoong na are. Parang ayaw ko na ng sinaing na malagkit eh. Ala. <laughs> Ay, gusto ko pa ho yata are eh. Ngayong umaga nga po ay nagluto ang inyong kapitana ng sinaing na malagkit.
Wow!
Ito po ating malagkit. And dadalhan ko po ang aking inay. So para lang po nagbabalot tayo ng binalot ng ating kabataan sa dahon. Yan. Napakasarap po nito pagka may kapeng barako. Promise po sa inyo. And lagyan po natin ng ating sauce. Lalagyan na po natin sa ibabaw para maniim sa sarap. Oh, di ba? Ayan. Ari nga po, kung mapapakinggan ninyo, ay sa aga namang manahin ang aking biyanan, ang aking inay. Nay! Para sa inyo, inay.
Ano yan?
Malagkit na may sauce. O, yan ang aking biyanan, ang aking inay. Napakaganda, senior na. 68 na, pero napakalakas pang manahin ng dipadyak. Diba? Mabuhay ang mga nanay na talaga masisipag. Ngayon nga guys, ay punta na ako sa aking inay. Dala-dala ko na ang aking sinaing na malagkit. Paborito din ito ng aking inay and for sure na siya ay mapapakain din. Pasyal ko po kayo dito sa aking dinaraanan sa napakaraming puno, mapakalamig. Lalo ngayon na papasko na, ay talaga naman kailangan nyo ng mga bukod sa jacket, kailangan nyo ng payakap. Medyo malayo-layo po ang ating pupuntahan dahil po sa pagmamahal ay nararating ko kahit na napakalayo ng bahay ng aking inay. Dito po sa aking daraanan ay talaga namang napakaganda ng view. Kung makikita nyo, nakikita nyo ang view ng aking dinadaanan. Sobrang fresh ng panahon. So, napakarami po ng puno, napakalamig. Hi, Ate Josie. Josie. Ayun, Ate Josie. Malapit na po ako sa aking inay. Hindi ko lang po sure kung nandoon kasi sobrang busy na aking inay. Sana all busy. <laughs> Yan po ang aking inay na bibigyan ko ng para sa
Pagkain, pang-almusal.
Yeah. Sinaing na malagkit.
Wow!
Mainit-init.
Salamat.
Para sa tiyang nanggagalit. Yan.
Walang kutsara. Tikman kaya, niluto ni Kapitana.
Oh.
Sobrang saya po at sobrang sarap.
Sarap.
Mainit-init. Masarap yun may kaping barako. Ay, kaping barako nga ho. Meron ho din sa amin. Yan ho.
Kaping barako.
O, sige, isalin mo ng kapatid.
Putol pantaka.
Doon ho pagka maliit na tasa, ay 3 piso lang ho.
Hop. Hop.
Sa malaki eh, 10. Malaking tasa. Yan.
Oh, ang dami naman.
Yan, kabagay ho ng ating inuulam na aray.
Yan, sarap.
Tingnan ang kaping barakong aray. Nausok-usok pa eh.
Ay. Ay.
Aray, napakasarap.
Ay. Tawaran na.
Pakainit pala. Gawa na galing sa thermos. Pakasarap ko na rin bagoong na aray. Parang ayaw ko na ng sinaing na malagkit eh. Ala. <laughs> Ay gusto ko pa ho yata are eh. Ah, sarami ng kamay na nakuha. Antay ho at makakuha nga din ng kaunting makapaghinaw muna ng kamay, makakain nga din ng bagoong na are.